So ayan, nagche-check po si Kapapa ng bubong kung palitin na po at magbubutas po siya sa taas dahil maglalagay po siya ng exhaust fan dahil wala po siyang exhaust fan sa loob, eh napakainit. Bale, bahay po ito ni na Kuya Mike. Yan, siya po ang magpapagawa.
Angatan eh.
Pero yung sa itaas, hindi pa masyado.
Hindi, bago lang daw yun.
Ah, kaya pala. Yung kuryente, ha?
Cable yan.
Ah, cable.
Walang kuryente. Ano eh, oh, tingnan mo <laughs> yung naging... Kasi.
Ito yung fan.
Oo. Naka-disconnect yan malamang. Kasi ganyan din sa apartment eh.
Ano ba ito?
Walang 6. Nagpunta sa 6 na ganon. May nabibili naman reducer ron eh.
Ano yun?
May butasan to eh. Rectangle.
Oh, tapos ipabilog na yung ano.
Tapos bilog niyo yan dyan.
Yung ano eh, yung bilog eh. Meron kasi bilog yung sa may ano. Sa, yun na lang bilhin natin. Kasi labas lang naman yan eh.
Testing nyo dyan.
Yung power supply.
Kung may power pa? Ah, okay. Para lalagyan ng doon ang butas, ano? Palit si Kuya ng ano. Yung exhaust kasi hindi na umikot yung kanya exhaust fan at magbubutas doon. Kasi sinaraduhan, mukhang sinaraduhan kaya wala na. Kapalit! Inalis na yung luma. Ito na yung kapalit. Magkano ang bili dyan ni Mark?
145.
Ay, mura naman pala. Eh, hindi na masama kasi kumpleto pa. Ay yung tubo niya, Papa, kasama na. O baka bukod pa ang presyo?
Supot.
Ah, bukod yung presyo ng tubo. Bale, ito lang yung ano. Oh, maganda naman, bagong-bago. At least ano na. Maglalagay tayo ng exhaust kasi mainit. Wala silang exhaust. Walang butas. Yun, bago. Ayos. Muna ni ka, Papa, ang koneksyon.
Ibalik.
Ito nga, puta ba't
Naghahanap ko pa naman ng flashlight. Ito palang pagkaliwaliwanag.
flashlight ng puta.
<laughs> Grabe ka talaga, Mike. Ayan yung luma. Naandar pa naman yata. May ilaw pa yun, di ba? Eh,
Ganyan.
Nag-works na. <laughs> Ayos na. Ay, yung ano, abay, yung umikot na. <laughs> Mayroon na, ikot na. <laughs> See? Butas na lang.
Kabila, medyo ano lang, mahina lang.
Kasi both side ano.
Hindi, may low yan tsaka high eh.
Oo.
Ayun.
Nagana nga.
O, ayan, butas na lang ha. <laughs>
Ayos.
Flat, let's go.
Flat.
Ayan, tanggal na. Ay, sakto pala sa dalawa.
Kasi nakadikit ko.
Ang laking party naman nun. Ano yung ginagamitan mo nun?
Sa ano ko yan, doon sa scabbard ko dati.
<laughs> Giant party naman to.
Ito to.
Nakakatawa.
Dito yan, oh.
Laki.
Nung nagbo-butcher ako,
Oh. Oh.
sinasabit ko yan dyan, tapos naka...
Ah, panabit. Ang galing naman.
O kaya, dito yan.
<laughs> Oo nga, no. Saan?
Tapos ipipin mo.
Oo, oh, ang laki naman. Giant party nito yung... <laughs> Grabe. <laughs>
Pipin mo yan kasi pag yung mga nagbo-butcher ako noon,
Oo. Doon sa ano, nung nasa, ano ba yung Calgary ba yun?
Cargill.
Sa Cargill Company?
Yan, oh. Remembrance ko.
<laughs> Kaya nga. Ay, yung sa Cargill, from Cargill.
Oh, yan, yan, yan.
Ay, ang lalaki. Ah, ah, oo nga, pang ano yan ah.
Kasi ito yung mga kutsilyo ko.
Eh, may number.
Pang debone. Papa, deboning to, di ba?
Hindi, ano yan?
Ayan naman.
Pang debone ba yan?
Skinning.
Ay, pang skinning.
Ito, oh, ito.
Ah, wala.
Oh, trimming.
Ito pambuto yan.
Ah, ito pala yung debone. Oh, pang debone ito. Meron din si Papa nito pang deboning.
May
Kada department, may number ka.
Deboning knife. Mm. Oo, oo.
Kasi, hinahasa yan. Hinahasa nila ngayon, ito yung number mo.
Ah, kanya-kanya kayo numero.
Numero.
Oo, ang galing naman.
Ngayon, sasabihin sa'yo nung foreman mo, Michael, number mo, C33.
<laughs> Tapos ibibigay na sa'yo.
Oh, sa'yo to.
Ah, ayos ah. Ganun pala sa Cargill.
Nakalagay yan sa tray.
Oo.
Kukolektahin yan.
Oo.
O, sasabihin sa'yo, sasabihin ng mga Pinoy, oh, hasa, hasa, bibigay mo ngayon yan.
<laughs> Ayos ah.
Ihasa ngayon yan. Ngayon, patatalimin mo na lang, i-maintain mo na lang yun dito.
Talagang ano. Oh. Ayun o, Z33. Galing.
remembrance niya.
Kaya nga, remember, ito parang isang to.
Cargill.
Maganda din tong isang to eh.
Ah.
Meron pa isa ito.
Meron din kaming mga ganyan, kaya alam ko yan. Si Papa kasi mahilig bumili ng kutsilyo.
Ito, ayun, meron pa isa maliit.
Ayan naman, pang ano yan, yung sa balat.
Oh, yan ah. Ah. Oh, pangbalat.
Sa tawag dyan yung...
Oh, may number din ah.
Ha? Oo.
May number din.
May mga number yan. Kaya yung kutsilyo, pag hindi dumating sa'yo, nasa may shopping ano pa.
Ah. <laughs> Oh.
Matatanggal dito.
Ay, ito ata ang ano niyan eh. Dumidikit ba?
Hmm. Ayan oh.
Hmm.
Okay lang si Papa dyan.
Ayan.
Ganyan naman yan.
Yung 15 by.
Ay, kung...
Tubig, soft drinks.
Hindi, ano lang yung service ko ng 3 hours. Baka wala pa, tas balik.
Tapos balik.
O pala, edi <laughs> on and off ka. <laughs> Tapos balik na naman.
Pag natapos mo yung service, balik ka na.
Balik.
Tapos balik ka ulit pag...
Di ba yung ganun yung ginawa mo dati?
Oh.
Oo.
Oo, yung ano, paparte sa bahay.
Oo. Oo.
Guhitin mo na ito. Baka itong lapis.
Lumilinaw na.
Napagsabay.
O dito madalas.
Busy-busy kasi uuwi.
Pauline, napapagsabay pa.
Kaya nga. Iyon, ang puti naman. Ang gandang tingnan. Ang ganda talaga pagbago, ano?
Di, doon sa ilalim na lang.
Lalim na rin.
Kasi doon ko susukatin ko.
No. Tapon, isa lang.
Ibig nyo sabihin, kinarga nyo na lahat sa truck. Tapos, dinala yung dito. Tapos yung itatapon, diniretso na sa ano.
Hmm.
Una muna yung hakot dito.
Oh, tama lang yun. Oo.
Dapat tapon muna.
Oo.
Buti naisip nito, hakot muna, sabay, yung huli yung tapon.
Oh. Pwede naman nga.
Sabi ko, Pauline, pag nilalabas namin, isa na lang, isa na lang. Isa na lang.
<laughs> Isa na lang. Kasi, wow, isa na lang. Parang ganun eh. <laughs>
Isang buhat pa, isa na lang.
Uy,
Yan. Hindi kasi butas. Kailangan.
ano naman talaga, ano naman isang yan?
Hindi, pang lagari lang yan.
Ilang binutas. Papa, sinisira mo ang bahay nila. Delikado ka. Kakabili lang nila, sisirain mo naman. Hindi, pinapaganda lang. Naglalagay po tayo ng exhaust sa taas kasi wala po siyang exhaust. Eh, bubutasan natin kasi babaguhin ni Kuya yung bubong.
Oh. Hindi ba ito yung
Laki ng battery.
5 amp eh. 5 amps.
Na, apat ang bubutasan sa paglalagay ng exhaust. Sa bubong pa.
Tama.
Sunog, akala ko tuloy nasunog na yung ano, yung pala itong karton. Sunog. Kasi ito pag nadidinggel, nauon. Ayun, nasunog yung karton na nakapatong. Ay, katakot ko naman sa mayroon na, aamoy ko sunog. <laughs> Sabi ko, bale tinanggal nyo na para mas easy nga naman. O di mabuti naman. At least easy kayong magbubutas.
Kasi screw lang naman yan.
Kaya nga.
Ganyan lang pala yan, naka-screw.
Okay na. Amoy ko naman sa inyong dalawa. Ako'y natakot nanonood kami ng TV.
Hindi.
Na pala eh.
Hindi kaya. Hindi, ganun mo lang.
Bakit ang bigat naman yan? Nauusod lang yan. Hindi binubuhat yan. Ayun.
Ito.
Kabit na pala.
Ano ba to?
Ay, di. Sa kabit yan. Sa
So ayun, nagbubutas na po sila kasi maglalagay sila ng exhaust na lutuan, sa lutuan. <laughs> Ang daming treasure! Yan.
Ano ba to? Hindi na.
Ang daming nakita sa ilalim, sa loob ng kisame ah. Yung dating gumawa kung ano-anong pinaglalagay. Meron pang bote ng alak. May mga karton-karton. Ayun na, nakalabas na. <laughs> Ayun na. Parang ano to. Humaba pala siya. Mahaba siya. Aray ko. So yun. Oh, wow.
Check mo rin yung ano, kung sa kalan, Charlie, kung okay na haba yun.
Mama, mga kamama, nandito na tayo sa bubong. Umakyat. Aha. Dito tayo sa butas. Nagagawa tayo ng exhaust fan. Para pag nagluto.
Ay! Nasa bubong tayo! Neg-neg na tayo! Baba na tayo. Yeah. Yeah. Yeah, anak ko. Taas din nun. Inakyat natin. So, ayun, nakasuot na pala. Okay. Nalagay nila exhaust, oh. Ginawa ni Kapapa kagabi, tsaka ni Kuya Mike. Dito kasi wala, oh, walang butas. Lalagyan pa ng butas. Ayun. Galing.
Ayusin niya.
Ano yun pa?
Kailangan mo.
Vacuum.
Vacuum?
Mamaya na.
Kinukuha ni Myra eh. Yung vacuum. Baka madumi dun eh. <clears throat> Kaya kumahanap ng vacuum.
Malagyan ko ng
Madudumihan yung ano.
Ayan.
Nagluluto ka daw, naamoy niya sa taas. Sumingaw na, ayun yung butas.
Oo.
Sabi niya sa akin.
Ah, umaano na doon yung...
Usap si Mega. Baka si ano, yung katot ko yung ano?
Ah, si Sarah! Hello, Sarah! Bakit late ka? Kumain ka na! Katatapos lang namin. Sino yung kasama mo? Ah, si Daniel, boyfriend mo? Hi, Daniel! How are you?
Daniel Padilla.
May kamukha ka, may look alike ka.
Ito.
Taga rito.
Ha? Ang wala ka.
Boyfriend ni Zaira.
Tanggalin to. Nasaan yung screw mo?
Nandyan.
Tanggalin to. Para dyan madala mo.
Ito ba?
Huli na.
Tumakan pa yata yung wire.
Ha?
Ay, hindi.
Ah, nahawakan? Hindi.
Okay na. Bago, hindi mo na masyad, hindi mahihirapang magpunas si Myra kasi bago pa. Pero pag luma, <laughs> doon ka na maghihirap. Ngayon bago pa, eh, ang sarap pang gumamit. Pag kaya na eh, maduming madumi na, <laughs> nayayamot ka na. <laughs>
Mag-iba na.
Problema ni Myra. O yan, nasolve na. Wish ko lang.
May exhaust na, no?
Oo, yan yung gustong-gusto niya eh. Alam niya ang gusto niya kasi siya yung cook. Kaya gusto niya may ganyan. Nako, nakahiyad na. Gagana, Myra, ha? <laughs> Mag-ingat ka. Tatago tayo. Kung gagana.
Pero sinubukan mo.
Hindi pa. Ayun pa, nakalagay na.
Parang wala akong ano. Ay, meron pa naman.
Natin.
Pong!
Ay, puta! Huwag kang mata. Huwag mo ako, matatakotin ako. <laughs>
<laughs> Nagmura ka pa dyan.
Walang kuryente.
Hindi, inop ko yung ano eh. Nakakonect mo yan sa ano?
Sinaksak niya na.
Naka-breaker.
Naka-on naman.
Ba't walang power?
Okay na? Wala pa rin.
Wala palang ilaw.
Walang ilaw.
Walang ilaw pa tsaka yung nareset nga ni Myra. Yun yun.
Ay, lakas.
Oh, ang lakas.
Yung ilaw ayun oh. Andyan.
Myra, linisin mo yung ano mo.
Ayun yung ilaw niyan. Ano, umiikot?
Bay, wala din eh. Di humihigop yan.
Ha?
Pag hindi mahangin dito sa ilalim, humihigop yan pa ilalim.
Oo.
Humihigop yan.
Wala, walang ilaw eh.
Ayun! <laughs> Pati nga kinain. Ayun, kinain. Myra, kinain. <laughs> Humihigop nga, humihigop nga. <laughs> <laughs> Myra.
Wala palang ilaw. Yun.
Patay pala yan. Katuwa, kala natin hindi pwede eh. Nagwo-works eh.
Wow, mali pa.
Oh.
Wow, mali eh.
Mawaw, mali pa tayo eh. Okay na? Ayun, okay na. Thank you, Papa.
Malupit si Kapapa.
<laughs> Ito ang bossing.
Malupit si Kapapa.
Thank you, Lord.
Ayun na oh.
Yun yung minimiti ni Myra. Kinakain pati ano. Kinakain pati <laughs> tisyo. <laughs>
Malupit si Kapapa.
Okay. Okay na yan.
Higop na higop.
O, Mayra, ikaw na lang ang hihigupin dyan. Baka madala ka pa.
Ang galing ni Papa.
Ayos ah, perfect ah. Ayos.
Boss.
Okay, kinain nga ang ano eh.
Yan eh.
Kinain nga ang tisyo.
Natin, todo mo yan.
Pala yun, may pahina pala yun.
May high.
Dua putang ina.
Low tsaka high.
Oh.
Ito.
Kain ng papel. Ay, oo nga. Kaya ang lakas, ang ganda.
Eh, oh.
Ganyan yun sa ano?
Kain pala ang papel eh, oh.
Sa apartment.
Ah, oo, maganda.
Sa apartment.